Magandang araw sa inyong lahat. At ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang nakakatakot at misteryosong lugar sa Brazil, ang Snake Island. Ang Snake Island o Ilha da Queimada Grande ay matatagpuan sa baybayin ng Brazil. Isa itong maliit na isla na may sukat na humigit kumulang 43 hectares. Kahit na tila ordinaryo ito sa unang tingin, ang isla na ito ay may kakaibang kasaysayan at heograpiya na nagbigay daan sa pagiging tirahan ng libu-libong mga ahas. Makikita ito mga 33 kilometers mula sa baybayin ng estado ng São Paulo. Dahil sa pagiging malayo nito mula sa mainland, naging espesyal na habitat ito para sa mga ahas na hindi makikita kahit saan sa mundo. Unique characteristics. Kilala ang isla sa napakaraming ahas na naninirahan dito. Tinatayang mayroong 2,000 hanggang 4,000 na ahas sa isla na nagreresulta sa isa sa pinakamataas na densidad ng ahas sa buong mundo. Sa bawat hakbang mo, posibleng mayroong ahas na nagtatago sa ilalim ng mga dahon o mga bato. Sa kabila ng kanilang nakakakilabot na reputasyon, ang mga ahas sa Snake Island ay bahagi ng isang natatanging ekosistema na nag-develop sa loob ng libu-libong taon. Ang isolation ng isla mula sa mainland ay nagresulta sa pag-usbong ng mga ahas na hindi karaniwan sa ibang parte ng mundo. Ang tanong ngayon ay, paano at bakit naging ganito karami ang mga ahas sa isla? Sa mga susunod na bahagi ng video, pag-uusapan natin ang pinakamakamandag na ahas sa isla, ang Golden Lancehead Viper, at ang mga kwento at alamat na bumabalot sa misteryosong lugar na ito. Kaya't manatiling nakatutok. The Golden Lancehead Viper. Ang pinakanakamamatay na ahas sa isla ay ang Golden Lancehead Viper o Bothrops insularis. Isa itong species ng pit viper na eksklusibo lamang matatagpuan sa Snake Island. Kilalang kilala ang ahas na ito dahil sa kanyang natatanging kulay na kahel o ginto na dahilan kung bakit tinawag itong golden. Ang kanilang hugis ulang ulo ay isang mahalagang katangian na nagpapakilala sa kanila. Danger and toxicity. Ang kamandag nito ay napakalakas at maaaring makapatay ng tao sa loob lamang ng ilang oras. Ang kamandag ng Golden Lancehead Viper ay naglalaman ng mga neurotoxin at hemotoxin na sumisira sa mga ugat, nagdudulot ng pagdurugo at nagiging sanhi ng tissue necrosis o pagkamatay ng mga tissue sa katawan. Kapag natuklaw ng ahas na ito, magsisimula ang matinding pananakit sa bahagi ng katawan na natuklaw, susundan ng pamamaga at pamumula. Ang mga neurotoxin ay nagdudulot ng pagkakaroon ng problema sa paghinga at panginginig, habang ang hemotoxin naman ay nagpapalabnaw ng dugo na nagiging sanhi ng pagdurugo sa loob ng katawan. Kung walang agarang lunas, maaaring magresulta ito sa kamatayan. Dahil dito, itinuturing ang Golden Lancehead Viper bilang isa sa pinakanakamamatay na ahas sa buong mundo. Kaya naman, napakahalaga ng mga pag-iingat kapag may mga siyentipiko o mananaliksik na pumupunta sa isla. Ang kamandag ng mga ahas na ito ay isa ring paksa ng maraming pag-aaral dahil sa potensyal nitong makatulong sa medisina sa kabila ng panganib na dulot nito.